Ay, walang ma yung mahilig. Mm.
Ayaw na ba to, te? Pag lemonade? Itong juice? Pahingi nga kami.
Hi. Hi. Hi to my vlog. Hi to my vlog.
Ha?
Hi.
Hmm.
Hi. Hi.
Ay.
Hi.
Ay.
Kain tayo.
Pala siya na.
Masarap yung sabaw.
Mm. Ang ganda, Jesus na. Jesus na, di ba?
Yung sabaw ng meat.
Ayun na nga.
Hmm.
Mas masarap kung yung kanin ta- natin niya. Mm. Mm.
Niya mas ko. Sarap.
Mamaya yung salad.
Hmm.
Ayan nga live ito eh.
Nga live. Nakadaman may bagapang. Buya nga niya Mildred.
<laughs> Dapat na yun.
Musa.
Ay, nag-live, i-upload ko.
Talang may bagbagayo. Puro kayo bad.
Kabubuya, gayam niyo ko.
Yun.
I-live ko na ko.
Puro kayo bad. Maturog tayo, Doding.
Sino?
Mm.
Pagbi mo lang, thirty minutes mo lang yan.
Basta maturog.
May kakanya na.
Hmm?
Sumurot ka.
Hmm?
Sumurot ka.
Diyan mo.
Sili.
Huwag may bagbagan mayura.
Mukbang.
Ilo mo na kayong Domingo ah.
Pakala tayo ah.
Jay, kain muna. Kain muna ako. <laughs>
Hindi mapagpakada ni Mildred ka sa anong ano.
Huwebes at Biyernes pa lang ngayon. Bukas ah.
Rumar ka, kada kadok.
Hmm.
Ah, ako. Tartaltip.
Hmm.
Bukas ah. Sarap yung sabaw.
Ang garo, di ba? Dapat tagala ka. Hindi man pa inapoy. Ay, naganan tinapay. Diyan nakasupot.
Pahingi pa ako ng sabaw, tita. Sabaw. Masarap yung sabaw niya.
Hindi din masarap ang sabaw kaya nalang gayang mangan ulit. <laughs>
Kung ano na tao yung likod, ang gayan.
Mm.
Ah.
Ay. Nalinis ni Ima.
Yan nga bread. Ay di na slice? Ay di na cut?
Ah, ang data na yun.
Ha?
Una na, ganakat.
Akin eh.
Naman tuloy eh.
Damagdamagin tayo lang namin.
Ngog, oh.
Siyempre, dalawang klase.
Mm.
Basta bread.
Masabral.
Na.
Yung umapaw na ng sabaw, oh.
Oh.
Gusto niya, te.
Meron pa? Iuwi ko na lang.
Mm, di ba? Iiyawid mo.
Pang sabaw-sabaw ko dyan, oh.
Ito, kanin pa dito, oh.
Mm.
Tama na tong kanin, te.
Welcome vlog. Ay, yung ano, ano ba ito? Ano ba?
Mm.
Ano eh? Ano ba ito?
Yan.
Istoryahe ng buhay ng O F W.
Talong yan. Talong din? Oo.
Indomie sa umaga?
Mm.
Dumi sa tanghali.
Ay, ba, buti nga may Indomie. Eh, sa Pilipinas, makatikim ka ba ng Indomie?
Walang Indomie doon.
Noodles.
Mm.
Meron.
Meron ah. Mm.
Mahal lang.
Mm. Kaya nga.
Ah, mahal palang Indomie doon.
Mm.
Noodles.
Meron na, mahal lang.
Mas masarap naman ang Lucky Me sa atin.
Ay, meron ba?
Mm. Meron na sa mga mall.
Maggi.
Kaya hindi na tayo mag-complain-complain.
Hmm.
Hmm?
Ay, yung mga iba, uuwi na ako dahil Indomie, Indomie. Ha ha.
Oho.
Gusto mo ko na wala man lang kamatis o oh,
Puro Indomie ka.
lahat na lang Indomie. Hmm.
Masarap kaya Indomie.
Ano ba yan?
Masarap po yung Indomie. Lalo pag merong,
Baka sa Pilipinas, makakaya ba nila magkain ng Indomie?
merong ano, merong cucumber.
Ang hanghang. Mm-hmm.
Lemon.
Mm. Cucumber, lettuce. Ah.
Ano request niyo na iluto ko?
Kaldereta.
Hindi ko ako marunong kasi magkaldereta.
Dinakdakan.
Hindi ako marunong.
Bulalo.
Buti pa. Sa Sunday.
Bulalo. Mm.
Yung bang nakikain lang tapos mag-uwi, ano.
Bulalo for life.
Oh, magbabay na kayo.
Bye, vlog.
Bye-bye.
Ang pindutin niyo ng isid.
Mwah, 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 mwah. Si Kangay.